Panibagong pakikipagsapalaran naman tayo mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Magandang hapon sa inyo. Ayan, mababa ng sikat ng araw mga kapaders. Papunta kami sa ibang bahura. Tayo maghahanap dyan sa mga kalautan mga kapaders. Malakas ngayon ang hangin ng habagat, galing Mauban. Sana Lord, gabayan mo kami sa aming pagpalaot. Sana palarin kami. Oras nga pala mga kapaders, alas singko na ng hapon. Baka dumating kami sa spot, madilim-dilim na. Pabor ang hangin papuntang laot. Ang problema ang pagbalik na naman. Wag laan lumakas lalo ang habagat. Tabang-abang laang mga kapaders. Nadating pala ang kami dito sa bagong spot mga kapaders. Sana meron pa na isda dito. Medyo makula po mga kapaders. Uy na ito, kulay itim na isda. Mungit bahura kung tawag sa amin, labahitagod. Testing. Kung di makakabulot ito sa pana. Antayin kong bumalagbag mga kapaders. Mm-hmm. Sige, hilahin mo yan. Magandang ating buhay na mano mga kapaders. Bitilya ka agad. Hanap tayo, baka mayroon pang kasama na ito. Namuti mga kapaders, pugita. Malayo yung kasamahan ko, ako lang papana. Mm-hmm. Yun lang. Pag hindi ito lumabas, tapos ang pana, sira ang sima na ito mga kapas pag hinila ko. Kaya gagawa natin ng paraan. Kikilikitin ko lang mga kapas para lumabas. Dito ako mataglan mga kapaders na naman na ito. At nakabaan yung sima ng pana. Ang paghila ang problema. Pag nasira, tapos ang maligayang gabi ni kapaders. Kaya dandanin ko ng kiliti mga kapaders. At para yung pugita lumabas ng kusa. Lumabas ka na dyan sa butas. Malakas pa naman ang agos mga kapaders. At nataib. Dahil malaki na ang buwan ngayon. Malayo kayong kasamahan ko. Kahit anong sinyas kung di nalapit. Ma- Ayun, malabas na mga kapaders. Sige, tuloy pa. Kaunti pa, kaunti pa. Kaunti pa. Sige. Ayos ito. Salam. Uy, babalik pa sa butas. Ay, salamat. Akala ko babalik sa butas. Nakatanggal mga kapaders sa pana. Papanain ko uli. Narong gumagapang na mga kapaders. Wala ka dyan susuutan. Masama ang tama nito mga kapaders. Nagbago ang kulay.
Aroy, makasuot yata. Mm-hmm. Nakatanggal pa mga kapaders. Ay, nasintro mga kapaders. Yun, gumagapa, nakatikaya. Malupit talaga ang pugita. Salamat na naman, Lord. At dito sa unahan pagdating ko, yung kasamahan ko mga kapaders, mayroon piana sa malaking butas. Dambuhalang surahan. Hinihila niya palabas, ano siya sa kabilang butas mga kapaders. Lampasan pala itong pinanaan niya ng surahan. Ayun na, dambuhalang surahan. Nakaswerte yung kasamahan ko na ito, may sumalubong sa atin. May lap na alatan. Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Mayroon tayo isang sablay na isda, yung alatan. Nakailag mga kapaders. Hanap tayo ng iba. Baka makita ko pa yung alatan, baka sumuot na lang sa butas. Ito mga butas silipin natin. Wala mga kapaders. Hindi yata sumuot yung alatan. Hanap tayo ng iba. Dito sa butas may sumuot mga kapaders. Naroon. Ihawin. Bibiya. Mm-hmm. Delikado ang dulo ng pana mga kapaders. Madali magpurol. Ito yung mga buhay-buhay na bato kung tawag sa amin, buldiran mga kapaders. Mahaba pa ang kulapo. Mahirap pang makita ang mga isda sa mga butas. Pag hindi alisin ang kulapo, hindi makikita mauna roon. Oh, may pugita, may biglang pumuti mga kapaders. Napakaswerte man ang liglig na ito. Salamat, tinamaan. Uy, nakatanggal mga kapaders. Naroon kasamahan ko. Kalapit ko lang palan. Siya ang mapana. Yun, tinamaan. Nakatanggal pa. Ulitin mo. Naroon, nahuli din mga kapaders. Yung di ay ng liglig. Nakita ko agad mga kapaders, mayroong pumuti. May isang pugita sa butas. Na ito mga kapaders. Galamay lang ang nakikita. Grabe ang pagkatago mga kapaders. Ano man daw kaya ang pugita kahit maliit ang butas, magaling magtago. Ayan, kinikiliti na mga kapaders nung kasamahan ko. Si Sango na naman yan. Yung fighter sa pugita mga kapaders. Yung magaling palabas, ayan na. Sureball ka naman, dakot ka agad. Medium na yan mga kapaders. Uy, aba, pinakitaan mo ako. Kinagat yung pugita mga kapaders. Ayun na, dali lang ang paggitik. Pag kinakagat pala sa pagitan ng mata ang pugita. Madalang pa dito ang tabi ng malaking isda sa bahura mga kapaders. Malay nila ang baga makachamba. Naroon, malaking tapasan o rinis. Mm-hmm. Ayos tong kunutin mga kapaders, pang ulam. Dungis kung tawag sa amin. Masarap ditong dinaing o kaya perito. Hindi ngayon biro ang lakas ng agos. Masakit sa bayawang mga kapaders. Na ito. Uy, akala ko anong isdain ah. Malaking blukuran. Trubutob ito mga kapas kung tawag sa amin. Awang ko lang sa inyong lugar. Pag ito maliit, tatawag blukuran. Kapag malaki, trubutob. Masarap yung ginanga mga kapaders. Kaya lang ang maraming sasabi, gayon daw nakakahilo ang taba. Awang ko lang kung totoo ang kasabihan nila. Hanap na lang tayong iba mga kapaders. At sa unahan, may napansin akong lapu-lapu. Nagitsurang bato mga kapaders. Ayan, lawihan.
Mm-hmm. Ganda ng tama mga kapaders. Lampas ka agad. Nakalimutan ko itong pana lagyan ng pagibat mga kapas para hindi lumutang. Hapon na kaya ko nagising. Palibasa puyat mga kapaders, hindi na asikaso ang gawain. Salamat na naman Lord sa biyaya. At nasa unahan may namumuti. Malaking nukos or pusit mga kapaders. Mm-hmm, lampas ka dyan. Nakikita po ninyo ang nilalangoyan ng pusit. Yan po ay kulapo, hindi makita ang bahura. Diyan sa unahan may malaking bato. Lalapitan natin mga kapas, baka may isdang nakasuot na laang. Tayo ga baka sakali, sana mayroon laman. Ayos na itong pandaradagdag. one eighty ang kilo. At dito mga kapaders, meron sa atin sumalubong na malaking bayang. Dambuhala ito mga kapaders. Itong bagong pana, ititesting ko kung aatlab man dito sa malaking bayang. Mm-hmm. Ay, may tama na pala ito mga kapaders. May tama malapit sa mata. At mayroon pang kining nakadikit. Yan, laking bayang ito mga kapaders. Kwartang linaw, awang ko lang kung bilhin ng buyer. Matataba ang ganitong isda mga kapaders. Awang ko lang ngayon pag itong bubuwanin. Pero mataba ito dahil tapos na magpiga ang mga isda. Maraming salamat Lord, malaking biyaya ito. Napakalaking bayang. Baka ito mga limang kiluhan, sumubra pa mga kapaders. Laki. Hanap tayo. Diyan sa unahan. Dito mga kapaders, sa butas may nakasuot. Ano na kayang kulapo ito? Sagabal ka dyan. Alis. Hinihila ko mga kapas, binubunot ko yung kulapo. Hindi ko makita yung butas. Naroon. Hirap talaga pagbutas pag may nakaharang madilim, silipin. Dito may nakasuot mga kapaders. Sana tamaan. Mm-hmm. Lagata ka dyan. Ang problema, anong isdain? Tingnan natin. Uy, lapu-lapo. Kauser mga kapaders. Iba talaga ang butas pag maraming nakaharang sagabal sa pagsilip mga kapaders. Dapat talaga binubunot. Ayos na ito. Dagdagan. Hanap tayo uli. Doon sa una, roon. Pugita ito mga kapaders. May tama na ito. Panain ko. Mm-hmm. Oh, nakatanggal pa. Buhay pa mga kapaders. Dudukutin ko na laang. Malaki-laking pugita ito. Baka ito nakatakas sa kasamahan ko mga kapaders. Maigi na at nakita ko. Masayangan. Hanap tayo uli. Nasa unahan yung kasamahan ko mga kapaders. Oh, dalawang isda. Paras pulahan, medyo maliit. Dito tayo sa bibiya. Mm-hmm. Yari naman ito. Pang-ulam bukas mga kapaders. Yari ka naman sa aking inakay. Nagsinyas yung kasamahan ko mga kapaders. Meron ni piyanang malaking bayang. Ayan, maraming tama mga kapaders. Yung batok, punit ang tama. Malalaki dito ang bayang. Kaya laang, walang bibili ata na yung mga kapaders. At na ito pa.
Mm-hmm. Uy, nakatanggal mga kapaders. Na ito na, yung nakatanggal, patay na ito. Na ito pugita, gumagapang sa kulapuhan. Huli ka sa kasamahan ko. Dudukutin ka dyan. Magaling talaga sa pugita itong kasamahan kong ito. Master mga kapaders. Hinahawakan na yun. Kinagat na naman mga kapaders. Ay, malupitin ka talaga manoy. Mauri ka ngayon sa pugita. Ayan na, tapos ng kagatin mga kapaders, gitik na kaagad. Malutang na muna kami at makain. Ayan na mga kapaders. Katapos lang namin magluto, si Kadabis Rico, nag-ihaw ng nukos, yung ating napana. Parang butilaw pa ang luto na yan, baka taihin ka na yan. Ayan mga kapaders, nagluto kami ng bibiya. Nagtesting kami uli magluto ng bibiya. Yung medyo maliliit lang mga kapaders, yung kasyalaan sa kaldero. Ayan, apat kayo magkasama laang. At yung sa aming kasamahan, hindi nagsama mga kapaders, nasira ang motorsiklo. Hindi nakarating. Mga manoy, mga manay, baradol tayo. Nilutong bibiya at saka inihaw na nukos. Dito tayo mga kapaders sa sabawan para yung ating lakas ay makabalik. Medyo malikot ang bangka mga kapaders, malakas talaga ang habagat. Tiyaga lang, tis lang sa hanap buhay, ganyan talaga. Laban lang tayo mga Pinoy sa hanap buhay. Huwag tayo mawala ng pag-asa. Abang-abang lang sa pangalawang dive mga kapaders.